Kaning Davao City, kita nagkahiusa, pinaagi sa pagtinabangay. Hantod karon, di lang gihapon ta nila matumba bisan pag usa ka administrasyon ang gibitbit nila. Kay sukad nakalingkod si Rody Duterte pagka-presidente, namatngon na ang mga Pilipino. Let's see. Mabuhay ang Davao! Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay! Ayaw tagundang, kay nako'y nalimtan ingnon, twenty twenty-eight, basig ang sunod na presidente, Dabawenya! Dabawenyo! Panglingkod kitang tanan. Maayong gabi sa inyo, Agdao District. Ako malipayon kay ko nga makakita nga ni atang tanan karong gabi una nga, nga walay gihatag nga bisag unsa nga kwarta og ayuda. Salamat ko sa inyong presensya karon nga niadto mo dire para maminaw sa atong mga kandidato sa Hugpong sa Tawong Lungsod. Naa pod tay party list na P P P ug naa akong pagumangkon unya akong ibaligya sa inyo ha, taod-taod. Pero taas na kaayo ang nahitabo, daghan na kayo nahitabo sa tuas tulo ka tuig nga naa ta ani nga administrasyon kaning sa ilawom ni Bongbong Marcos nga medyo wa ko nakasabot gyud hantod karon nganong ingon ana ang ilang pagtrato sa iyahang mga kaugalingon tawo nga mga Pilipino ug mga Dabawenyo. Pero sige lang, balikon usa nato o para matiman-an nato nganong nia ta diri karon o nagtapok kitang tanan kitungod aning tawhanan ni. Sugdan nako sa sinugdanan pa lang gyud. Giubanan siya sa akong igsuon nga si Inday Sara Duterte nga atong vice presidente karon. Pero unsa iyang gikambyo niya, wa siya mulingi og utang kabubot-on, kita pa'y ginapalisuran karon. Wa gyud po tay mahimo sa tawo nga unsa. Hmm, wa ko'y giingon, ha? Bantay lang mo. Sige lang, ang ako kabantay naman ko, og nakabantay mo, katong niaging tuig pa lang, nga January pa lang, nakaibaw na ko eh. Sa tinuod lang, kung kamustoryaan ta mo ba, katong nangampanya pa na sila, di ba, uban-uban naman ako si B B M. Magtanaw pa ko na, ano ko, murag wala gid ni. Kanang, ganang masimutan nimo ba nga, wala ni, magkuan ni, apiki.
Sugod pa lang yun. Mao ka ba eh? Pero siyempre, desisyon man na sa akong igsuon, ang akong amo, si Rody Duterte o si Inday Sara Duterte. Kung unsa ilang desisyon, mutuman ko kay aron muandar og sakto gyud ang makinarya nga ginatawag nato nga hugpong sa tawong lungsod nga dugay ng gabarog para sa mga Dabawenyo kaniadto pagkaayo hantod karon naa lang gyapon mininyo magpapili karong Mayo dose nga eleksyon. Kani manggod si Marcos, ug tan-awon ninyo mo bitaw grabe palag kay ko ba makita man ninyo nga magsige ko panaway niya, eh wa say mahimo. Iya man gikalaban man gud ta niya. Sa tinuod lang, kung ako ako pa'y pangutan-on ninyo sa tinuod, kanang tinuod anay mo motubag ko. Ug pangutan-on ko ninyo, mo respeto kog tawo, may problema na. Gibaw mo sa akong pag, sa akong trabaho og tinudloan sa akong amahan, labi na sa mga tao gyud na nagapili sa mua. Kamo perminti na sa mong taas, kami na sa ubos lang ninyo. Mo ni timan-an ninyo. Mao na ang diri sa Davao, pag-abot sa balaod, patas kitang tanan, wala gyud mapili diha. O kami mga nanerbisyo sa inyo, nami sa inyo ubos, ang tao ang amo pag-abot diri sa ato ang dakbayan. Pero balik ko kang B B M ba? Kabantay ko, mon palagay ko kay sugod pa lang kayo silang termino, gusto na nila pulihan ang konstitusyon. Naatay balaod, naa na daan, unya nagpadagan silang papel nga ginatawag nila nga People's Initiative, and yet gikan sa Congress. It has to come from, kung moingon ka people, gikan gyud na mismo sa barangay, purok, nga naay movement na ingon ana. But this came from Congress, and along with it, papirmaho nila ang mga tao nga wa sila kabalo. So unsa ilang ginapirmahan, unya hatagan nila kwarta. Asa mo kakita gobyerno na ingon ana nga igo na lang magpapirma og papel, unya og kibaw ba mo wa nato na napungan, basig nakambyuhan na atong konstitusyon karon, nakambyuhan ang balaod, kauban didto ang pagpadugay sa mga termino sa mga naglingkod, labi na ang una ang presidente. Kani si Marcos mao na nag-init gyud ako ulo. Okay man gyud unta, wa mo kay problema, mo respeto og amo. Pero kanang style nimo nga binuangan nimong tao, di gyud ko mosugot ana nga mo nang bisan pagmatangtang ko, ing-ani ko kasayo sa akong politika, unom ka tuig pa lang ko gikan pagka vice mayor nako, mayor ko tulo ka tuig, barugan gyud nako ang Dabawenyo hantod sa hantod gyud na. Binuang na nang ingon ana, di ka gusto mo na og musundog siya siyang amahan nga nahimong diktador diri twenty-seven ka tuig. Ug makahinumdom ko, daghang ko mas man, nadunggang mga istorya sa mga katiguangan nga sila ay naabuso katong panahon ni Marcos na iyang amahan. Mao na ako di ko mosugod. Kay ingon ani na timan-i ninyong tanan, kinahanglan ang mga politiko ninyo o mga nakatungtong sa posisyon, muagi mi tanan og eleksyon, dili pwede nga buot-buot lang nga magtungtong diri.
Kay gusto nako ibalik sa inyo ha, ang nahibaw-an nako og nadunggan nako sa baba ni Mayor Rody Duterte. Kadtong tuwa mi sa Cebu, nga nindot kaayo sa nga aral para sa atuang tanan. Ang election is a form of cleansing in our government and society. Buot pasabot ana, pag-abot sa eleksyon, kato mga dapat manglingkod, ibutang sa tao. Ang kato mga dili na pwede mo lingkod, kay wala, way ayo ang trabaho o wala ka deliver, pulihan nato kato mga tao nga manerbisyo gyud sa tao. Dapat ingon ana ta permente para ang Davao pirmi nga progresibo lang gyud. Importante inyohang mga kami na mga nakalingkod o mga pilion ninyo permente mahagit og mo tubag og mga problema gyud sa Davao o diri sa atoang lugar. So importante kaayo nga progresibo ta permente og mosukol gyud kung unsay hagit sa panahon. Kapuya oy, hangaka oy. Mao lagi ni, di sa gusto mo naog manggod niya. Di mo pwede. Di gyud pwede nang ingon ana. Nya isa pa, siguro man, kung maayo lang gyud kaayo siya og dili niya iagi sa dahas o kanang sakto o gimahal gyud siya sa tao, di gyud siya panaogon sa tao, naa pa siguro ingon ana mahitabo. Pero kanang imuhang ilaron ang tao, magpapirma ka diha patuyok niya kay pulihan nimo kwarta ang pirma, binuang na. So kana di gyud na pwede. Labi na diri sa Davao City. Dugay na kayo tag ug makahinumdom mo kani kaniadto. Akong amahan ni Dagan kalaban si Ben de Guzman, ang, ang administrasyon iyaha kang Ben. Gipadaog ninyo ako amahan. Daghang kwarta ang pikas pero inyong gipili si Rody Duterte gihapon. Sa una, ang the late, with all due respect uh, to the late uh, Prospero Boy Nograles, nidagan siya nga speaker siya, daghan sila kwarta, pero kinsa gipili ninyo, ako igsuon gihapon, salamat kaayo ana. Kani ang pinakakuyaw gyud na butang. Ikabalo mo ngano, two thousand sixteen, akong amahan, ang inyong mayor nga dugay kay diri aning lugar. Nidagan pagka-presidente, nagsugod sa survey, twenty kapin, less than twenty percent ang approval nga pilion siya, pero unsay nahitabo, nahimo siyang presidente, unang Dabawenyo, unang Mindanawan nga nahimong presidente, nga mo'y nagsaka sa garbo nato mga Dabawenyo, mga Mindanawon.
Unya karon tanawa. Unsay nakit-an sa mga Pilipino? Nganong hantod karon naa pa man mi. Bisang gidana sa dito, gikidnap siya, tuwa na sa dahig, nganong nia pa man siya. Kaya ang suporta sa tao sa mga Pilipino, nakit-an nila ang pagpanarbaho ni Rody Duterte. Kita mga Dabawenyo, wala ta niya pakauwawi. Wala siya ninaog nga presidente nga daghang suko niya. Ninaog siya nga presidente nga daghang nagmahal sa iya ug daghang nihanga sa atong lugar, ang Davao City. Kinsa na losartan diya, high blood na ko. Eh, uy, salamat kay ha. Salamat kay sa inyong pag-adto. Labi na ng mga nas likod. Salamat kayo kay daghan na kay tadre. Lipay kay ko. Ayos, ayos kay mo, ayos. Pero sige lang, anak gyud na, muagi gyud tag eleksyon, muagi gyud tag eleksyon gyud. Gamita gyud ninyo, importante gyud na ang ang magbuot gyud, magbuot gyud aning tanang aning kalibutanan ni, ang kadaghanan, dili ang mga gagmay ra nga naa ra diha sa nakalingkod sa mga pwesto. Ang tao gyud dapat ang maggunit sa kinabuhi niyang kaugalingong syudad. Ana gyud na. Ana gyud na. Kami ang Hugpong sa Tawong Lungsod gikan pa kang Rody Duterte. Instrumento lang mi ninyo. Ang kagustuhan ninyo permi mo ay masunod. Mo. P P P sa ta. P P P. Ah, kaning P P P, ang dumper kato mga ubang party list nga nitongtong diri sa Hugpong sa Tawong Lungsod. Wala man ni Sokol, nahadlok man didto sa taas mo na karon magbutang ta si Brian Lim ug si Johnny Toleran, mga maisog nato ng mga party list. Ug mahimo manggod, mabutang nato, malahos gyud nato ang tulo ka representante sa party list, ang nominee. Di natay tulo kadungag ka representante, mahimong unom kabuk ang congressman sa Davao nga andam mokigbugno ug mosukol didto sa Kongreso karon pagkahuman aning midterm elections. Unya namar wa pa man ta gipatindog. Ganahan po kayo ni siya ba? De ako mohangyo lang ko ninyo. Kanang kana ganing tan-aw ninyo ganahan mo ko ah, motuo mo ko ah. Kay pag umangkon man gud nako, mohangyo na lang ko, tagaan ninyo og chance nga mahimong congressman. Mm.
Eh, ayaw ninyo palabi kay mobukad ang atay ana. Kasi di naman ning kamot napabayay pito ka adlaw. Pero pito ka adlaw na lang ate man ninyo. Ah, uh, oh kanang ingon ana man pod gyud noon ang ang kadtong daan nga naglingkod diri tuwa man spikas. So kung ganahan mo diri mo mooban sa mo na si Omar Moy atong gibutang uh, representante nato pagka congressman. Oh. Pero kani sultihan ta mo ha. Paminaw usa mo nako. Okay man ni siya. Kung buotan di kaayo. Ang igsuon ani katong nas first district idagag konsel kato moy tan-aw nako mas buotan si Rigo nimo. Pero balikon lang nako kay siyempre kami mga Duterte me. Unya ang amo ang kanang gina naami diri karon gina presentar namo among kaugalingon sa inyo ha, para manerbisyo me. Kung pilion ninyo si Omar, salamat kayo ana. Pero di pud ko matinga. Kung utahay di mo malipay, uh, wala may utang kabubuton uh, kwan. Dili mo. Kung dili mo ganahan, pwede niyo pulihan nagbalik, kambyo to ninyo balik tong kinsa tong naglingkod dire. <laughs> Di ba? Di, di man ako gusto god. Gusto nako patas ko pag-abot sa ingani kay dili serious man ni nga nga plataporma o kani nga institusyon ang gobyerno. So kinanglan mapakita ni Omar ang ihang kaya buhaton para sa inyo ha mga taga ikaduhang distrito. Para, pagtarong ha, bantay lang gyud ka. Labi na siguro pag-abot sa palit og boto. Kung kamo dili mo sang-ayon sa ingon ana ng mga pamaagi sa gobyerno, doon naman tayo mga cellphone, pwede man na ninyo sekretohon og kuan kuha. Kung gusto kung gusto niyo labanan ang mga ingon ana klaseng politika nga dugay na nagapaliso dili lang sa mga Dabawenyo, kundi pa tibok Pilipinas gyud sa tinuod lang. Kung mga ingon ana magbantay ta og mga tika sa karong eleksyon. So kinahanglan vigilant ta. Unya wa ta kibaw kung unsay kayang buhaton ani nga administrasyon kay kibaw mo ngano, let me remind you, gikidnap nila si Rody Duterte. Unya kanang tawhana na pagyod na niaging presidente diri sa ato ang dakbayan, wala na gihimo kundi sa unom ka tuig niya gisakripisyo niya iyang kaugalingon o gimahal niya ang Pilipino. Mao na magbinantaya gyud kita karon moabotay nga eleksyon kay wa gyud ta kibaw unsay dagan sa utok ani nga administrasyon na og nakita na gyud nato nga dili gyud wa gyud klaro ang ilahang mga lihok gyud. So bantay lang ta, binantayay lang ta. Total sa kadugay-dugay nga panahon kaning Davao City kita nagkahiusa pinaagi sa pagtinabangay. Hantod karon di lang gihapon ta nila matumba bisan pag usa ka administrasyon ang gibitbit nila.
Asa lagi. Layo na kay tag naabtan ay grabe atong paningkamot. Kani oh, kani mga kapitan, kani mga nauna nako mga konsehal nga nanagan karon mga incumbent kabaw ta. Kay baw tang tanan nga naningkamot gyud ta, giagi gyud nato sa saktong pamaagi, unya ning kayod gyud ang kada matag Dabawenyo kada adlaw para makuha nato ning syudad nga unsa ginatungtungan nato karon. Di nilalim nga butang nga naa na ta diri. So, tan-aw nako, di pagyud ta mawa, di pagyud ta matumba, kung asa man ta karon mas mosobra pagyud ni. Muhangyo lang ko. Kailangan gutom na ko. Muhangyo lang ko nga kay wala man ako amahan, tuwa man sa Hague, Netherlands. Muhangyo ko sa inyo ha, kay magpapili daw siya nga mayor, muhangyo daw sa ninyo, ug okay lang ba siya mo'y mahimong mayor ninyo? Ako sultihan, unya pa man ko muuli, ay muuli mo adto ko dito sa kuan, Netherlands kay nagabantay palagi ko dire. Tiwason ako eleksyon, mingaw na po ko sa akong papa pero okay ra man kay masige makita. Ah, katong wa pa siya makuha. So tan-aw na ko makabalik man. Hinay man ang kaso gid saya. Hinay ang kaso saya. <laughs> Kira na eh. Di kuan kita. Ka, karon na kita diri manukol gyud ta. Importante kay manukol. Wala di man ni daotan. Balikon nako, wala tay sa nila. Wa gid tay sa nila. Sila ang mga namaliktad, namaliktad. Ah, si ang presidente gibinuangan nato ang vice presidente nga gitabangan nato. Wa tay sa nila. So karon sukad-sukad naagi nato saktong pamaagi nga makuha nato itong mga gusto ani atong kaning kalibutan ni sa atong syudad. Iagi lang gyapon nato saktong pamaagi karong Mayo dose, pilia ang mga tao nga tan-aw ninyo nasa inyong kasing-kasing nga makapalambo sa inyong lugar. Naa may ayuda, tama day karon nakahinumdom ko. Kanang ayuda, kuha gyud ninyo tanan, importante nga mahurot gyud ninyo. Kay ba mo ngano? Para dungagan pa nila, managhan pa gyud nagsamot. Dili man na nato ikaulaw, kabalo mo ngano, mo may ginahatag nila. Maong panggobyerno ra ang ilang mahatag sa toa, dili mga tulay flyover o mga dalan, wala na na karon kay tanan gibutang nila sa ayuda, kay tan-aw nila ang mga Pilipino makwarta pero nagkamali sila diha. Kay sukad nakalingkod si Rody Duterte pagka presidente, namatgo na ang mga Pilipino.
Let's see. La, hapit na ko malimti oh. Kuan, kani, ah, timan-an ninyo. Sige, ano lang. Uy, kani day ba, di ba kay daghan sila kwarta kay mo lagi presidente atong kalaban, maniobra nila, mo na na sila, na na sila problema karon sa Supreme Court nga di nila matubag kay ginamaniobra nila ang kwarta, ginabutang nila tanan sa ayuda. Mao nang forty billion nga PhilHealth nga dili nila matubag sa Supreme Court. Actually, for your information lang. Pero kani, aron maundang na ni ba tanan para makapadayon ta. Kay noon, ug tan-awon ninyo si Rody Duterte, pag naog niya nga pagka-presidente, niagi sa pandemya, grabeng kalisod, niagi gira. Ang iyang approval rating pirmi na sa eighty-five to ninety, pinakataas nga presidente sa bisag asa ka mo adto aning kalibutanan ni. Mao bitaw na karon makakita tagwapo nga kontras o diferensya gyud sa giunsa ka na pagpadagan ang gobyerno karon aning administrasyon. So unsay gusto nato, balikon nato tong kaniadto pinaagi sa ato mga senador, magsugod ta dire natay upat na taga Davao dire, si Bong Go, si De La Rosa, si Quiboloy og si Marites Mata. Ganahan ko siyang pangalan, Marites. Nangatawa ang mga Marites pod. So ang ako lang gusto dire gyud, pinakamaayo maduso nato ang upat nato ka representante nga senador. Labi na kay ngano taga Davao ta, ang taga, ang mga taga Davao, ang ang contribution nato sa national income dako kaayo. Kita yata ang pinakagaw, ang pinakadako gawas sa N C R. So timan-i ninyo kinahanglan well represented ta diha sa Senate. So naatay P D P Laban, mohangyo ko sa inyo ha, atong pilion ang P D P Laban pagka senador nato karon moabutay nga eleksyon Mayo dose. Kusga inyong pakpak! Ana ba, luya na, gutom na, kailang hapit na gyud ko mahuman. Ah, uh, so ba sunod ani? Sige ko nalimtan. Si Umar na pod, man naman. Ani, ah, okay naman siguro. Ah, tanaw nako, napasabot naman tamo kung unsa unsa gyud sitwasyon nato karon. Dato dako ta ginaatubang. Pero salig ko sa mga Dabawenyo gyud. Kay bako kaniadto pagikan pa sa ako amahan hantod karon, dili pa gyud ni mausab, di pa gyud nila mabungkag ang unsay nahimo nato diri sa ato ang dakbayan. So ako lang reminders lang sa inyo bilang mayor ninyo karon, mayor pa man ko hantod June o Hulyo uno. Timan ninyo, importante kaayo nga matiman-an nato o perminti na sa una nga kita ng mga tao disiplinado. Mao gyud ang una diha. Ikaduha, matumanon tagbalaod. Ikatulo, ang mga Dabawenyo na isig na ay respeto sa isig katawo. Kaupat, huot nga pagtuo sa Ginoo. Ana lang.
Kaning problemahan ni malahos ta ni basta nagkahiusa ta og magtinabangay ra gyud ta. As always kani adto pa. Salamat kaayo sa inyong tanan mga gwapo o gwapa sa Agdao District. Mabuhay ang Agdao District! Mabuhay ang Davao! Mabuhay ang Pilipinas!
Mabuhay!
Ayaw tagundang, kay nakoy nalimtan ingnon, twenty twenty-eight, basig ang sunod na presidente, Dabawenya! Maayong gabi and God bless you, Davao City.
Dabawenyo.